Hi, good morning! Kayo, nagiinom ba kayo ng mainit or warm water sa umaga pagkagising? Gawin nyo kasi magandang benefits ito sa ating katawan. Dahil pwedeng ma-improve ang inyong digestion, makapagpapayat, makapag-detox, at saka nasal congestion. Yan yung mga mangyayari kung tayo uminom ng tubig na mainit sa umaga. Okay? So, maganda talaga. Maganda. Lalo pa kung halimbawa mabigat, marami kang nararamdaman na hindi mo mapaliwanag. Ito, sasabihin ko sa'yo, proven, tested ito, okay? Walang laman ang tiyan sa umaga. Mainit lang na tubig. Para maging maayos ang inyong digestion. Yun yung mga sinasabi nila. Kaya, kung ikaw, may problema sa iyong katawan, mainit na tubig sa umaga, okay?